Siguro, galit ka pa rin sa akin hanggang ngayon dahil sa iniisip mong ginawa ni Inno. Sigurado ako na masaya ka sa sinapit ni Inno. At ang nararamdaman mo ay nakapaghiganti ka na sa ginawa sa'yo ng anak ko.
I've already forgiven Inno sa kung ano mang ginawa niya sa akin.
But not for what you think Inno did. Tama ako, Trixie. Dahil nanay siya ng kapatid mong si Lilet.
Alam niya na ako ang pumatay kay Meredith.
Meredith is in a better place now. At alam ko, alam na niya ang totoo. Magalit na kayong lahat sa akin. Sisihin niyo na ako for defending my son. But I will stand by my truth. Inno had nothing to do with Meredith's death.
Alam niya na ako ang pumatay kay Meredith.
Sigurado ako, kung sino man ang pumatay kay Inno, sila rin ang pumatay kay Meredith. I know that. Wala siguro silang pamilya. Walang ina. Walang anak na makakaramdam ng sakit ng kahayupang ginawa nila. Kaya hindi nila mararamdaman ang sakit ng isang inang katulad ko kung ano ang sakit na ginawa nila.
Kahit saan sila magtago, hahanapin ko sila. I will make sure na pagbabayaran nila ang ginawa nila sa akin. Mananagot sila sa Diyos at pati sa akin.
I, I can't hear this anymore. Stop it, please. I'm sorry.